Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa LOUI TV! Napansin ko nga na hindi pa masyadong nadedispose ang paninda ng isa naming kasamahan sa LOUI TV at yung iba nga ay nasasayang dahil nabubulok na. Kaya for today's video, tutulungan natin siyang magtinda ng citrus sa bayan ng San Quintin. For the bili na nga tayo ng materials at for the gawa na agad ng karatula na gagamitin. Fast forward, ito na nga ang outcome ng ginawa nating design. O, di ba? Pak! Inumpisa na nga namin bumiyahe at magbenta. Ayun, unang customer, 1 kilo agad. Salamat po. Syempre, para masigurado ang kilo, nagdala talaga tayo ng kiluhan. Dahil nag-post din kami sa Facebook, mas nadagdagan pa ang padadalhan natin ng orders ng citrus. Inabutan na nga kami ng ulan pero for the go, go, go pa rin. Ang citrus na itinitinda namin ay mas maliit sa dalandan. Ito ay mas matamis at legit na seedless. Para mas bongga, free delivery tayo sa buong San Quintin. Ganun. May nadaanan nga kaming fried noodles dito na mura lang, all goods dahil mas madaming noodles kesa sa toge. Hindi man kompleto ang sauce, malasa naman siya. May apat na siomai on top na hindi puro harina at malaman talaga. O di ba, nakapag food review pa? So balik tayo sa pagbebenta dahil may energy na ulit for the go na ulit sa pagbebenta. Nadaanan ko nga ang kumare ko at cute kong inaanak, syempre walang takas yarn. Benta kong benta, ganurns. Shoutout din po kay Ma'am Gemma, ayan, super avid follower natin siya sa LOUI TV. Maraming salamat po sa pagbili at sa suporta. At syempre sinugod din natin si Miss Seaweed. Hello mga taga-SQ! O diba, wag nyo din kalimutang mag-follow sa kanya. So for the tinda tayo with Chismisan, nakita ko nga ang tarp ng San Quintin Vloggers and Content Creators sa kanilang bahay, bongga. At yun na nga, sa kakachismis, ang order nakalimutan pang kunin, for the balik ang person.
Nalako, thank you.
Paubos na nga ating tinda kaya naman naglibot na kami sa mismong bayan. Nadaanan at bumili nga din ng dalawa sa ating honorable councilor sa bayan ng San Quintin. O, di ba? To the highest level ng citrus, pack na pack. May mga struggles din ako na-experience habang nagtitinda sa paglalako namin. Doon ko na-realize na hindi din pala ganun kadali ang ginagawa ng mga kalakwatsa nating maglalako habang naglilibot. Matirik man ang araw or umulan man, tuloy pa rin sa pagtitinda para suporta ng kanilang pamilya. Saludo pa ako sa lahat ng maglalako. Laban lang sa hamon ng buhay dahil sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Gimasen! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.